Hello guys! Ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng kinilaw na tahong. Ayan, meron tayo ditong tahong. Meron tayong kalamansi, meron tayong sibuyas, meron tayong um, luya, meron tayong lemon, tapos meron tayong uh, tabon-tabon. Meron din tayong uh, sibuyas dahon. So ayan, ayan yung mga pansahog natin. So gagawin natin ngayon ay kinilaw na tahong. So namimiss ko lang yung ano, mga kilaw sa amin. Kaya ayun, naisipan kong gumawa. Ang susunod na gagawin natin guys is ano, bubuksan natin siya. Ayan. Medyo mahirap siya buksan eh. Hmm. So ayan guys. Ayan. Ayan. So tanggalin natin tong ano, buhok. May buhok pa siya eh. So ayan guys. Ayan, tanggalin natin sa, sa shell niya. Ayan. So ayan. <clears throat> Medyo maliliit lang yung mga ano eh. Maganda sana kung ano, yung malalaki. Kasi hindi siya mahirap buksan. Uh, so ayan. So tanggalin natin to. Mm. So ayan. Mm. So ayan guys. So ito lahat bubuksan natin yan. So ito na guys, tapos na natin uh, tanggalin sa shell niya yung uh, ating tahong. Ayan ang tataba oh. Wow. Sobrang taba. Perfect talaga siya pang kilaw. Ayan. So ang susunod na gagawin natin guys, yung kanyang mga ano naman, mga sangkap. Ayan. Hiwain naman natin yung kanyang mga sangkap.
Yan. Tapos, isunod naman natin ito, luya. Yan. Pwede na siyang nakita yung pag-iwan luya. Tapos, ayan. Yan. Tapos, itong ating sibuyas dahon. Sibuyas dahon. Ayan natin lahat. Ayan natin siya haluin. Ayan natin siya haluin. So, yan. So, yan. Ay, sa may kanya, ah, buto. Yan. So, yan. Ito naman, yung lemon. Native yung gamit natin guys kasi mas mabango yung native na lemon kaysa yung sa dilaw na lemon. Hiwain lang natin siya maliliit. Ganyan. Tapos yung pinakalas, ito, kukudkurin lang natin guys. So ito guys, kukudkurin lang natin. Ayan. Mag-ano lang tayo ng tama lang panimpla. Kasi pag masobrahan din tayo ng lagay nito, hindi rin magiging maganda yung lasa. Ayan. Kasi kaunti lang naman yung kilaw natin eh. <clears throat> So, ayan, pwede na yan. Tapos, ang gagawin natin, lagyan natin siya ng suka. Ayan. Tapos, ayan, durugin pa natin. Ayan. So, ang gagawin natin, ayan, ganyan. Hindi natin isasama yung mga ano niya, yung katas lang niya. Ayan. Yung pinakakatas lang niya. Tapos, piga. Oops. Ang bango na ng kinilaw natin, guys. Ang bango na, sobra. Ah. Yan. Tapos, maglalagay tayo ng asin. Ayan, asin natin. Ayan. Konting asin lang muna. Tapos, bitchin. Ayan.
Asin at saka bitchin lang guys, ang panimpla. Panlasa. Tapos, syempre lalagyan natin ng suka. Mm. Haluin na natin. Wow. Sarap. Bango. Pag hindi sa sa siya, sangkapan, ano, maraming sibuyas at saka ano, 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 sa ating kilaw. Wow. Naamoy ko siya sobrang, sobrang bango. Ah, tikman natin. Hmm? Sarap. Ilalagay mo yan, may ito, may lasa sa sarap. Tapos meron tayong ano, dayap, yung lemon na ano, ito, lemon na native. Perfect talaga yung mga sa natin kilaw. Bango.
Hindi malangsa yung ano natin, kinilaw. So, ayan. Tsaka syempre guys, hindi kumpleto ang kilaw natin pag walang sili. Kailangan may sili. Ayan. Mas masarap sa kinilaw pag merong sili. Meron siyang maanghang. Ayan, depende na yan sa inyo kung gano'ng kaanghang yung gusto nyo. Ako okay na yan kasi gusto kong humigop ng maraming sabaw. Ayan. So, ito na guys, ang ating kinilaw na tahong. Ayan, ang sarap. Oh. Manamis-tamis ang sabaw. Kahit higupin niyo yung sabaw nito, ang sarap. Ayan, so ang tataba pati. Oh. Mm.